So, gagawin lang po natin yan hanggang maubos yung fish natin. So guys, ito na nga. Naprito na natin yung fish. So ngayon, magpapakulo na tayo ng water. So ito na yung water. Then ilalagay ko na yung mga kamatis, sibuyas, and luya. So yan. Nilagay ko na yung condiments yan. Then maglalagay akong konting salt. So syempre, malinis ang kamay natin. So yan, lagyan natin ng salt. Okay, then antayin lang natin siyang kumulo. Tapos lalagyan natin yung fish, tapos yung calamansi juice, yung malunggay, then yung sili, then okay na. So, yan. Ito nga, habang inaantay natin siyang kumulo, nilagay ko na rin yung mga fried fish para yung lasa niya kakapit din sa magiging sabaw natin. So, ito po, nilagay ko na dyan yung calamansi juice na piniga ko kanina. Then, ilalagay na po natin yung ating malunggay. Yan. Ilagay natin yung ating malunggay. Yan. Simutin natin. Kasi 10 piso ang isang balot dito. Unlike sa probinsya na hihingin mo lang sa kapitbahay mo. Then, ilalagay ko na yung siling haba, kulay green. Yan. Makakadagdag actually siya sa aroma and taste ng ating sabaw. And now, antayin lang natin siyang kumulo hanggang sa maluluto na siya. Here, this is our final touch sa ating sinabawang isda in calamansi. And now, it's ready to serve. Ayan. So, kakain na tayo. Lalagyan na lang natin dito. Ayan. So, pasensya na kayo kasi low quality lang aking cellphone. Pero, yan. So tara guys, kain na tayo. Thank you so much for watching!